Nag-aaral ako sa madiliman dahil walang sagot sa liwanag. Wala. Masaya ang liwanag at masyadong maganda, pero hindi kami ganun. Hindi natin kailangan ng pagtuturo kung paano maging masaya. Natural lang yon. Magandang mga sandali, pero sa madilim na panahon, kailangan mong pumasok doon. Marami ang nagtatanong, paano mo nagagawa ito? Hindi ako marunong bumasa o sumulat hanggang junior ako sa high school. Nagtataka sila kung paano ako makasulat ng ganito. Sinasabi ko, pumapasok ako sa mga madidilim na lugar sa isip ko at pinag-aaralan ito. Habang tumatanda ako, napagtanto kong kailangan natin pag-aralan ang madilim na bahagi. Kaya tuwing nasa madilim akong sitwasyon, kumukuha ako ng papel at lapis. Sinasabi ko, okay, masama ito, pero pag-aralan natin ito. Tulad ng isang garahe, kung puno ito ng kalat, hindi mo ito magagamit. Pero kung ayusin mo, magkakaroon ka ng puwang para sa lahat. Kaya sa isip natin, kailangan nating linisin ang kalat para magkaroon tayo ng puwang para sa disiplina. Minsan punong-puno ng alalahanin ang isip natin, mga bata, mga gawain at trabaho. Mahirap magkaroon ng disiplina kung ang isip mo ay magulo, kaya kailangan nating mag-organisa. Ang paborito kong kasabihan ay mula kay T S Eliot. Ang mga handang sumubok ay maaaring malaman kung gaano kalayo ang mararating. Kailangan mong sumubok kahit na matalo. Ang Panginoon ay may plano para sa mga tao na makalabas sa madilim na sitwasyon. Ang Panginoon ay susubok sa atin sa mga pagsubok, ngunit doon natin makikita ang ating pananampalataya. Mahirap ang buhay, pero ang mga pangarap natin ay nangangailangan ng sakripisyo at disiplina. Ang sakit ay palaging parte ng buhay. Kaya, anong sakit ang pipiliin mo? Dapat mong ipagpasalamat ang mga pagsubok. Sa halip na matakot, yakapin mo ito. Hindi ka magiging mabuting tao kung wala kang naranasang sakit. Kailangan mong maging matatag at hindi masyadong isipin ang nararamdaman mo. Ang mga gawain mo dapat ay maliit para magawa mo ito. Hindi ka nakadepende sa kung anong nangyari sa nakaraan. Mahalaga kung anong gagawin mo ngayon. Ang tunay na bayani ay humaharap sa mga pagsubok. Kailangan mong harapin ang mga bagay na ayaw mong harapin para lumago. Maaaring masakit, pero kapag natutunan mong lampasan ito, magiging mas malakas ka. Sa mga mahihirap na oras, madalas kang mag-isa. Ang mga sandaling ito ay magbibigay sa iyo ng karunungan. Tandaan, ang mga tao ay kadalasang maaalala ang iyong pagkakamali, hindi ang iyong kabutihan. Huwag mong sayangin ang oras mo sa pagpapaliwanag. Ang mga tao ay nakikinig lamang sa gusto nilang marinig. Disiplina ang susi sa pagpapahalaga sa sarili. Huwag sumuko sa mga pangarap. Mahirap maghintay, pero mas mahirap ang magsisi. Ang tagumpay ay huwag maging dahilan ng kayabangan, at ang pagkatalo ay huwag magpabigat sa puso. Tandaan, ang tunay na seguridad ay nasa loob mo, sa iyong kakayahan at kaalaman. Ang buhay ay hindi ligtas, at ang mga handang sumubok ay madalas na nagwawagi.
Mas gusto kong subukan at mawalan kaysa tumayo ng walang laban. Bawat araw ang buhay ay nagdadala ng hamon. Dapat mong yakapin ang mga pagsubok. Ang pagkatuto ay tungkol sa pagbitaw sa mga lumang ideya. Ang mga ideyang ito ay kailangan mong iwanan para matuto ng bago. Walang kaluwalhatian ang tao na hindi bumagsak. Ang tunay na kaluwalhatian ay nasa taong bumangon matapos mahulog. Lahat tayo ay may lakas at determinasyon na lumago kahit na mahirap.